May hinahawakan ng listahan ang Department of Agriculture Region six na pangalan ng mga retailers na hindi sumusunod sa price ceiling. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Maria Teresa Solis, ang Chief ng Agribusiness and Marketing Assistance Division ng Department of Agriculture Region six, sinabi nito na wala pang direktiba ang Central Office kung ano ang ipapataw na penalidad sa mga hindi sumusunod sa price cap. Sa ilalim ng Republic Act Number seven five eight one o ang Price Act, ang violator sa ipinapatupad na price ceiling ng gobyerno ang posibleng makulong ng hindi bababa ng isang taon o mahigit sa sampung taon at multa na hindi bababa sa five thousand pesos at hindi lalagpas sa one million pesos depende sa magiging desisyon ng korte. Ngunit una namang nilinaw ni Department of Trade Assistant Secretary Agaton Uvero na susundin pa rin ang due process bago dagdagan ng penalidad ang violator, kagaya ng pagbigay ng sulat o notice to explain sa retailer. Ayon kay Solis, mayroon mismong directory ang ahensya sa mga rice retailers sa rehiyon dahil nagtutulong rin ang mga local government units sa pag-monitor sa mga palengke. Aniya, sa buong Western Visayas, ang compliance sa presyo sa regular milled rice ang umaabot lamang sa sixty percent, samantala mahigit seventy percent naman sa presyo ng well-milled rice. Nagpapasalamat rin si Solis sa mga rice retailers na sumunod sa price cap at humingi ng kaunting pagtitiis dahil sa mga sumusunod na araw, posibleng bababa naman ang presyo ng bigas na kinukuha sa supplier dahil nagsisimula na ang harvest season.
So far po, mga seventy-five percent po ang sumusunod sa price cap for the well-milled rice, and then mga sixty-five percent po ang uh, sumusunod sa price cap ng regular milled rice. So salamat po sa pagsunod at uh, sana po ay hindi kayo lugi sa presyo na binigay ng ating presidente na forty-one for R M R and forty-five for the well-milled rice.
Si Maria Teresa Solis, ang Chief ng Agribusiness and Marketing Assistance Division ng Department of Agriculture, Region six. Balita mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Razi Bordon para sa number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!